I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Hello mga Lods at welcome back sa ating another episode sa nightspearfishing Adventure from Bonbon Fishing T V. So shoutout pala sa new subscribers natin at mga supporters at sa mga silent viewers syempre. So solo na naman tayo ngayon ang today kasi wala talagang ulam sa bahay. So ito na, dive na agad. At ito, first fish natin ay isang mapulit na black eye soldier fish or kulampanog. Kinuha na natin to kasi maliwanag talaga yung buwan at baka wala ba tayong huli din ba? So, oh, yan. Ang dami pa. Ah, langoy-langoy ng isdang yan at parang ayaw mong pagkain. Patay ka ng isda ka. So, yan, ito yung first fish natin. Medyo maliit pa pero oo, full size na naman pangulam.
Hindi nang may
Uh, mga ganito, maliwanag yung buwan tapos solo pa tayo ay di na lang tayo pipilit basta pwede na. Kasi naman wala tayong maiuwi.
ito.
At dito pumulot tayo ng isang samong or pyramid top.
Pyramid top or samong. Ulam na rin ito mga lods.
Pandagdag ulam na rin yan. At ito, meron tayo dito na parang isang hinog na nakatagilid pa siya. Ang hirap ng pwesto pero dali pa rin natin. So ito pala yung sea and fish for this night mga idol at good size na rin. Kaya huwag natin palambasin yan.
Nagbago.
So dito pala sa amin, pag maliwanag yung buwan ay naglalabas ang swerte. Ito ito, di ko alam kung anong isda, isda, isda to, parang parrot fish or mormol din, pero masyadong makinis yung Kaliskis niya para siyang isang grouper or suno yung kulay. Pero parang mulmul din, di ko lang alam kung anong tawag talaga dito.
Parang lapu-lapu na parang.
Libre ulam na kasi malaki na rin to. Akala ko di na tayo makakahuli ng medyo malaki sa uh, gabi nito. Anong tawag nito sa inyo mga lods? At share rin naman kung ano. Basta para talaga siya ng parrot fish. At ito, isang kiling na mulmul kung tawagin. O worst fish. O, hindi naman siguro to, hindi naman to yung Napoleon. Kasi humphead yun yung isda na yun. At kakaiba yung kulay niya. Hindi ito yun.
Ulam na mga lods.
Hindi ito maming.
Hindi po ito yung Napoleon Wars ha.
Ito yung tinatawag na ipos-ipos kung tawagin sa iba.
Ito.
Pero kiling na mulmul to sa Maripipi. Sa tawag sa uh, lugar namin. At dito, din tayo, yun isang hinog. Yun, nadali rin. Pero ayaw matanggal, no? Kaya binalikan na lang natin kasi baka masayang yung isda. Kaya yun, pinilit natin kinain palabas. Pero ang nangyari ay yun, hindi na tuloy nakuha, nakawala pa. At ito, isa na namang hinog. Yan. Kala ko makakawala, pero di na napapatakasin yan eh, nakapwesto na para maulam na siya. So, next time natin, ito isa na namang hinog or tagbago kung tawagin sa amin, at sa English ay isang barhead spinefoot.
Uh, hinog akin.
Tuwang-tuwa na tayo dito kasi meron na talaga tayong panghapunan. At ito talaga yung swerte mga lods, isang unicorn fish pero ang hirap ng pwesto kaya hindi natin masyadong makatch up sa camera.
Alright.
Yun, tuwang-tuwa si Lobo. Kasi nakahuli na rin siya. Kasi pang-apat na beses na itong nakakita na surahan sa native name sa amin. At yan ang ako nakakuha kasi yung dalawang beses ay nahuli pa rin. At subscribe na mga lods, baka makalimutan. Maraming salamat sa mga hindi pa nakasubscribe.
Ulam na dis mga lods.
So, ayan.
Eh, maraming salamat Sa biyaya.
Piniflex muna natin kasi tuwang-tuwa talaga tayo dito kasi sa wakas nakahuli rin tayo at hindi lang good size, malaki na siya mga lods. Ayan. Ah, dalawang kilohin na rin to. Libre na yung ulam. Tinula pa na namin to, yung kalahati, at kinabukasan ay tinula pa rin yung kalahati. Ang laki na mga idol.
Nakahuli rin.
Sarap nito ang isda na to. Nasa inihaw. Yun! Yung mukha. At ito, pinalan na rin natin to ang isang muko-buko kung tawagin. Ito yung hindi lumalaping cuttlefish.
Ah, makabuko.
Inuna na rin natin kasi para pang ulam na rin.
Yung lalaking parang cuttlefish din.
Pandagdag ulam na, oh. Pwede nang may ulam. At dito, nakakita tayo ng isang giant clam or taklobo. Pero hindi naman natin yung ginagalaw kasi tinan nyo, ah, nasa bababaw lang yan pero hindi talaga siya kinuha. Nasa taas lang siya ng bato. At dito, pagdayin natin, isang mga isang kawan ng good size na mga hito pero hindi talaga tayo kumukuha niya sa atin. O mana, kasi baka matinik tayo, mas magandang kunin yan gamit ang lambat or meron kang lalagyan na dapat safety yung ano mo, yung katawan mo. At ito, pabaho na tayo, nakita tayo ng ingat-ingat kung tawagin sa amin, pero maliliit pa. So ayun na mga lods, yung last fish for this night at tumaw na ako. Kasi anong oras na rin at nakakagutom na. Kumuha lang tayo ng pangulam kasi walang hapunan. Eh, nagtatrabaho sila papa sa bukid, kaya kailangan din talaga ng pangulam. So ito pala lahat yung huli natin mga lods at maraming salamat sa nanonood ng ating mga videos.
So, hello mga lods at magandang gabi sa inyo.
God bless sa inyo lahat.
So, maraming salamat pala sa mga new, new subscribers natin sa ating YouTube channel, YouTube channel at tsaka sa ating mga followers sa Facebook page sa Bonbon Fishing T V. At good news pala mga lods, at meron na tayong magagamit na bagong camera, action camera mula sa Alston P H sa TikTok, at biniyayaan tayo ng free sample items para sa affiliate program. So yun lang mga lods, ba abang-abang na lang kung ano yung magiging pagbabago sa mga videos na i-upload natin sa ating content sa Night Spearfishing o sa other fishing adventures. So, so mga lods, at Maraming salamat pala sa mga new subscribers ulit at sa mga nanunood na umaabot yung saan mang lugar na naabot ng ating videos ay sana makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at malaking tulong na po yun para sa ating monetization at mag-grow pa po tayo sa hinaharap. So yun lang mga lods, at shoutout pala sa mga nag-comment sa ating nakaraang video sa episode sixty-three. So ito mga lods, shoutout kay Biris Piro, shoutout, at kay Master Rinan Fishing Adventures, shoutout Master, at kay Judy Driver T V, shoutout po, at kay Master Rapis Spearfishing, dive safe sa inyo ni Idol Rinan, at kay Arnolfo Roca, shoutout po, at Buhay Samar Fishing Vlog, shoutout Kawaraynon, at maraming salamat sa pagsuporta at bibisita din po ako, asahan nyo sa yung channel. So yun lang mga lods at nakapag-comment sa ating videos. Maraming maraming salamat po at, at sana nasa mabuti kayong kalagayan at pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. So ayun lang mga lods, at muli nagpapasalamat ako sa Alston P H sa TikTok na binigyan tayo ng pagkakataon na isa sa mabigyan ng free sample action camera nila. So ilalagay ko na lang po yung ang link ng product na yon sa description, sa description box, kasi yung camera na yun mga lods ay affordable at good for vlogging at meron siyang full accessories na para magamit natin sa ating o kung nagmo-motor motor vlogging o lifestyle vlogging o kahit anong pagbo-vlog yung ginagawa nyo na gusto nyo i-share sa mga tao. So tayo kasi nag-night spearfishing tayo at sa ibang spearfishing adventure, at maraming maraming salamat talaga. Di ko talaga inasahan yun na mabiyayaan tayo ng Alston P H at nagustuhan niya yung videos natin. So, God bless po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Uh, ingat po kayo palagi. So, inuulit ko, shoutout sa mga silent viewers natin dyan. Sana makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. At syempre, lalo na sa mga subscribers natin na walang tigil sa suporta. So, maraming maraming salamat po. At ako sa Bonbon Fishing T V, kasi medyo hirap pa tayong maggawa ng ano, medyo natatagalan pa tayong ng contents dahil sa ilang araw muna yung inaabot kasi di pa naman ganun karami yung subscribers natin. At uh, inabot muna natin, hinihit muna natin yung thousand views bago mag-upload ulit ng panibagong episode. So mga lods, pag pasensya nyo na yung nakakaya ko lang sa ating ginagawang contents at hindi ganun karami at kalalaking isda yung nahuhuli. Tapos swerte-swerte lang din naman yung spot namin. Pabalik-balik lang kasi di talaga kami na dumadayo. Kasi dati inabot kami ng almost isang gabi at maaga na kami nagda-dive. Nagbabao na lang kami, nagsasakay kami ng bangka. Pero ngayon, ilang oras lang, uwi agad. Tapos lalo na ngayon yung nasishare na natin yung videos natin sa inyo ay sa pag-i-edit pa lang, cellphone lang kasi yung gamit ko at isa lang. Kaya struggle talaga. Pero gusto ko lang ano, hindi talaga susuko para sa ating sinishare na contents. So sana napapasaya ng, kayo ng ating uh, munting videos at sana may nakuha kayong konting karunungan or kaalaman para sa mga isda or any creatures na nakikita natin sa ilalim ng dagat. So ayun lang mga lods at <laughs> sa shoutout time. Pasensyahan nyo na at maraming maraming salamat po sa inyo ulit. At God bless po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi. Paalam!
Thank you for watching.
Enough, believe me, never had a lot of shit come easy.
Don't forget to subscribe, like, share, and comment down, mga lods.
Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see.